Ito ang sikreto kaya malinis sa Japan. Ohayo gozaimasu! Pag-uwi ko dito sa bahay ay nandito na sa labas ng pinto ang schedule ng paglilinis sa tapunan ng basurahan. At ito na nga ang mga nakasulat sa loob ng note na ito. Sa isang linggo ay naka-schedule ng tatlong beses ang nakatoka sa paglilinis sa tapunan ng basurahan. At dito naman banda sa amin, ang schedule ay Monday, Wednesday at Saturday. At hayan na nga at nagtapon na rin ako ng basura namin. At kung mapapansin ninyo, ang basurahan dito ay may takip na net. Kaya may takip na net ang basurahan dito ay para hindi puntahan ng uwak yung malaking ibon na itim. Ang mga uwak po kasi ay naghanap sila ng pagkain nila sa basurahan. Binubutasan nila ang plastic ng basura kaya nagkakalat. Ay, may paganon pa. <laughs> At puntahan naman natin ang ibang tapunan ng basura malapit dito sa amin. At kung mapapansin po ninyo na halos magkakatabi lang ang basurahan dito. Kwento ko lang ng konti. Alam nyo ba, nung una akong tumuntong dito sa Japan, airport pa lang ng Japan, napakabango na. At paglabas mo ng airport, ang sasalubong sa'yo ay napakasarap na simoy ng hangin. Hindi ko lang alam sa inyo kung ganito ba ang naging pakiramdam ninyo noong dumating kayo dito sa Japan. Kung mapapansin po ninyo, may mga karatula na nakatayo mismo sa harapan ng basurahan. Ang mga nakasulat po dyan ay mga patakaran ng pagtatapon ng basura. At kung ano pa yung mga bawal itapon. At ngayon naman ay pupuntahan na natin ang tapunan ng basura, kung malinis ba ito or kung may mga naiwang mga basura. Kahit kapiraso lang ito, kailangan natin linisin. At eto na nga at kailangan na natin i-check. Okay naman at malinis kahit kapirasong basura wala akong nakita. At wait lang, i-double check uli natin kung talagang malinis nga. Okay, hindi ko na kailangan maglinis. At dahil tapos ng aking toka sa basurahan, kailangan naman nating mag-report. O, diba? Napakahaba ng aking report. Kirei deshita. <laughs> At dahil tapos ng ating schedule sa paglilinis sa tapunan ng basurahan at nakapagsulat na rin sa report note, ay pwede na natin itong ipasa sa susunod na maglilinis. At dito naman sa tabing bahay ko ipapasa ang schedule at nakasulat na rin dito sa note na ito kung sino yung susunod na maglilinis. At iyan po ang isang sikreto dito sa Japan kaya malinis. At dahil tapos na rin ang aking schedule sa paglilinis, pwede na rin ako maglakwatsa. Yehey! Mata ne!